Magandang araw, mga kapatid sa pananampalataya. Sa katahimikan ng sandaling ito, sama-sama nating ihandog ang ating mga puso sa ating Panginoon. Ika nga, sa gitna ng unos, Siya ang ating kapayapaan. Ang ating pagninilay ngayon ay hango sa Mabuting Balita ayon kay San Lucas, kung saan sinabi ng Panginoon, "Sagana ang aanihin, ngunit kakaunti ang mga manggagawa. Humayo kayo, sinusugo ko kayong parang mga kordero sa gitna ng mga asong gubat." Isang paalala na sa kabila ng hirap at panganib, hindi tayo nag-iisa. Aming mabuting Diyos at Amang makapangyarihan, sa pagbubukang liwayway ng panibagong araw, lumalapit kami sa iyo ng may pusong mapagpakumbaba at umaapaw sa pasasalamat. Salamat po sa regalong ito ng buhay, isang bagong pagkakataon na puno ng pag-asa kahit pa maraming unos ang aming pinagdaanan. Salamat, Panginoon, dahil sa mga sandaling kami nanghihina, hindi mo kami kailanman pinabayaan. Sa bawat luhang pumapatak, naroon ang iyong yakap. Sa bawat takot na bumabalot sa amin, naririnig namin ang iyong tinig na nagsasabing, "Huwag kang mangamba, ako'y narito." Salamat po, Panginoon, sa iyong mga salita sa Ebanghelyo ngayon. Isang matinding paalala na kahit kakaunti kaming mga manggagawa, hindi kami dapat matakot sapagkat Ikaw ang aming pastol na gumagabay sa amin. Tulad ng 72 isinugo mo noon, nais din naming maging tapat na tagapagdala ng iyong kapayapaan, lalo na sa gitna ng isang mundong puno ng kasakiman at sa aming bansang tila paulit-ulit na sinusubok ng kalikasan at ng kasamaan ng puso ng tao. Panginoon, buong kababaang loob naming itinataas sa iyo ang aming bansang Pilipinas. Nararanasan namin ang sunod-sunod na bagyo, lindol, at mga trahedyang sumisira sa mga tahanan at kabuhayan. Ngunit, Panginoon, higit pa sa pagyanig ng lupa, ramdam namin ang pagyanig ng kasamaan sa puso ng tao, ang pagkagahaman sa kapangyarihan, ang walang tigil na pagsisinungaling, at ang paggamit ng posisyon para sa pansariling yaman. O Diyos, kaawaan mo po kami. Patawarin mo kami sa aming mga pagkukulang bilang iyong bayan. Patawarin mo ang mga pinunong naligaw ng landas, ang mga pusong nilamon ng kasakiman, at ang mga mamamayang nawalan na ng pag-asa at tiwala sa kabutihan. Hipuin mo po, Ama, ang puso ng bawat Pilipino, naway sa halip na magtulakan pababa, ay magtulungan kaming umakyat. Sa halip na maghiganti, naway matuto kaming magpatawad. At sa halip na magtago sa dilim, naway buong tapang kaming lumaban sa liwanag ng iyong katotohanan. Diyos ng awa at kagalingan, nakikidalamhati kami para sa mga nawalan ng tahanan at sa mga pamilyang hanggang ngayon ay bumabangon pa lang mula sa hagupit ng bagyo, baha at lindol.
Bigyan mo po sila ng lakas at tapang na maniwala na may bagong umaga pagkatapos ng unos. Padalhan mo sila ng mga taong may pusong handang tumulong, hindi para magpakitang tao, kundi dahil sa tunay na pagmamahal. Pagpalain mo rin po ang mga bayan at lugar na patuloy na bumabangon. Hipuin mo ang aming kalikasan, ang hangin, ang tubig, ang lupa, upang muli itong maging mapagbigay ng buhay at hindi ng kapahamakan. At Panginoon, narito ang aming mga puso. Tulungan mo kaming maging mga manggagawa sa iyong bukirin. Hindi man kami pari, madre, o misyonero, nawa'y maging mabuting halimbawa kami sa aming mga tahanan, trabaho, at komunidad. Turuan mo kaming mamuhay ng may kababaang loob, hindi naghahangad ng yaman o kapangyarihan, kundi naghahangad lamang na ang buhay namin ay maging kalugod-lugod sa iyo. Nawa'y ang aming mga salita ay maging daluyan ng iyong kapayapaan, ang aming mga kamay ay maging kasangkapan ng pagtulong, at ang aming mga puso ay maging tahanan ng iyong banal na presensya. Panginoon, sa araw na ito at sa bawat araw, itinataas namin sa iyo ang aming bansa, ang aming pamilya, at ang aming mga sarili. Ikaw lamang ang aming pag-asa at kaligtasan. Sa iyo namin ibinabalik ang lahat ng papuri at pasasalamat, ngayon at magpakailanman. Kung tinanggap mo ang panalanging ito sa iyong puso, mangyaring i-type ang "Amen" sa comment section. Maraming salamat sa inyong pagsama. Huwag kalimutang mag-like, mag-share, at mag-follow para sa ating pang-araw-araw na panalangin. Manatili tayong matatag sa pananampalataya.